Mga ka-idol, yan, ito yung overhaul natin kanina umaga. Yan, in-overhaul natin kanina umaga. 3 hours nang umaandar, titingnan natin. 3 hours na nakaandar mga ka-idol, oh. 3 hours na nakaandar. Bukas, saka natin ikukulant yan. 3 hours na nakaandar mga ka-idol. Pinaandar namin yan mga alas 6:30. Alas 10 na ngayon. Mag 3 hours na. Naabutan kami ng ulan mga ka-idol, oh. Lakas ng ulan. Yun, si Bray, oh. Nilalamig na si Bray. Lakas ng ulan. Naabutan kami ng ulan. Yan. Kaninang umaga namin to binaba. Yun, kaninang umaga binaba na yun, oh. Nairas namin ngayon. Yun. Andar siya. Yan, siyempre nakailaw, aircon, ilaw, lahat yun siniset up natin kasi kunwari nasa biyahe. O, 3 hours na naka-andar siya. Malakas ang issue nito, sobrang lakas sa gas. Na-discover namin lahat na ginawa ko bago namin ibaba. Palit ng cleaning na injector, palit, check ng fuel pump. Yung check namin ginawa sa fuel pump, nagpalit kami ng motor. Malakas pa rin. Coil, nagpalit ng may-ari ng apat na coil, spark plug, check namin inject, map sensor, yun. Oxygen sensor, nag-check na rin. Sabi ng may-ari, nagbabasa yung spark plug number 1. Eh, kaso, pag dinadala sa amin, nagpalit na sila ng spark plug. Kaya hindi namin makita ko yung basa. Yung binuksan namin, basa talaga siya. Number 1, yung piston. Yung piston niya basa. At saka number 2. Tapos saka yung number 3 na exhaust, ano, exhaust at number 3 at saka number 4. Tapos sa intake naman ang basa. Number 1 at saka number 2. Kaya nga sobrang lakas. Yan, 3 hours titingnan natin. Yung konsumo sa gas, 3 hours na. Titingnan natin. Baba siya sa kalahati. Titingnan natin. Baba kalahati kanina. O, baba pa rin sa kalahati. Hindi lang pagbabago. Baba pa rin sa kalahati, 3 hours. You know. Sobrang lamig ng aircon. So, lakas ng ulan kasi. You know. Ni-road test ko muna bago ko ibaba. Kaso ang sabi ng driver, pag uminit daw, wala nang hatak. Ginawa ko na lahat. Yan, troubleshoot. Wala pa rin hatak. Kaya nakapag-desisyon sila, malakas na rin sa langis to. Bawat change oil, 3 litro siya. Bago mag-change oil, 3 litro dinadagdag bago mag-change oil. Ibig sabihin masyadong malakas na. Pangmayaman na to, pangmayaman. Ayan, oh.
Yan, 3 oras. Buksan natin. Walang pressure. Walang pressure. 3 oras nakaandar.